Hi Idol, di ba kumain ka nung apat na clown na BCB sa secret menu? Tapos kumain kayo dun sa apat na bubuyog na yum-yum na double. Anong nangyari? Actually, pareho ko silang gusto. Yung isa mas filling, yung BCB. Yung yum-yum sobrang sarap, wala akong kabusugan. Tapos yung after nun, naubos ko yung dalawa sa akin, dalawa sa kanya. Tapos nagmanok rin kami ng colnl manok, sarap with sauce, isang spicy, ano. Mas gusto ko yung spicy. After 3 hours, gutom kaagad ako. Inubos ko yung kay Mrs. Hindi niya nakain. So, ang pinagkaiba ng healthy sa hindi, agad-agad kang gutom, wala kang kabusugan. So, dagdag calories. And then, nung nag-workout ako, lakas ko, ganda ng pumps. And then, CR ako na CR. And then, after nun, gutom na gutom na gutom ako ngayon. Tapos parang nagka-cramps ako. So, hindi sanay yung katawan ko sa unhealthy. Pero ang dami naman kasi rin itong kinain ko. So, ganun lang yun. Siguro ang dami sodium o ano. Pero nag-enjoy naman. Masarap na masarap. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy. Huwag niyong gayahin yun. Ano yun? Hindi naman siya cheat meal.